Hello, good day mga kadelbuk. Ayan, mag-a-update na tayo kasi ngayon lang araw na hindi umulan at sumikat na yung araw. Sa more than 3 weeks na walang tigil yung ambon, ulan, hangin, habagat, yun. So kaya ngayon mag-a-update ako. So yung nakaraang video, yung sinundan nito ay talagang nandoon pa yung fog, ano, nandoon pa. So ngayon may araw na, sumikat na yung araw, lumabas na yung araw. So <clears throat> papakita ko sa inyo, at yun nga, pati ako nakalbo na rin, <laughs> nagpagupit <laughs> dahil umaraw na. So <laughs> may tinga pa yata, kakakain lang, kani-kanina lang, at naisipan nga natin. So ayan, yung ngayon dito sa San Luis, 'di ba, dito sa Baguio pa rin, 'di ba, dito tayo nag-video na halos fog ang nakikita lang natin at yung kapitbahay wala tayong makita. So ayan, medyo malinaw na. <laughs> Ayan, medyo, pero kanina umaga umulan pa rin. Pero at least ngayon sumikat ang araw, yung iba nakakapagbilad na ng mga sinampay, ayun. So ngayon ay Saturday, August 3. So August 3 ngayon. So matagal-tagal yung pag-uulan at paghangin dahil sa habagat at dahil doon sa mga sunod-sunod na bagyo. So ngayon parang may bagyo na naman daw. So hopefully hindi siya dumaan dito sa atin sa Pilipinas. At <clears throat> yun, ayan oh, maaraw eh. Sumikat ang araw. Yan. Ayun, hindi na maano. Yun, at thank you, thank you kay God. At binigyan tayo ng magandang araw today, at hopefully ito'y hindi na dadaan ang bagyo or wala nang malakas na ulan. Yun. So yan ay mga pagpapala sa atin ng ating Panginoon. So yun, nakita niya yan ang kapaligiran ko rito sa aking bahay. Nandito tayo sa rooftop. Ayan, ito yung bubong ko. Ayan, kaya kasi may terrace. At bali dalawang side ang may terrace nito, doon sa harap at saka nandito nga tayo sa likod ng bahay sa terrace. Kasi nandito yung tangki natin para sa ating mga nag-supply sa apat na floor.
Yan. <clears throat> Ang update natin, yan. Pero alam mo, yung may fog na naman, tumatakbo yung fog, ayun oh, nag-ano, dahil may hangin. So, ganito rito sa Baguio. Hindi natin maano yan, talagang ganito rito. Kaya malamig nga dito sa Baguio ay dahil sa parating umuulan at yung foggy. Yan. Nagtumbahan kasi itong mga ano eh, inayos ko. So, yan ang ating update today. Thank you, thank you sa inyo. At tayo ay binigyan ng ating Panginoon ng magandang araw. At ang date nga ngayon, August 3. Ayan. Ayan na, si Delbuk rawvlog Official ay magpapaalam na ulit at tayo ay nakapag-update. Dito pa rin tayo sa Baguio. At ayan o, naka-jacket pa rin. Parang ito pa rin ang suot ko nung huli kong ano, vlog. <laughs> So ayan, thank you, thank you sa inyo, sa inyong panood ng aking mga videos. Sabi nga ng inyong Delbuk rawvlog Official, saan ka man naroon, mag-ingat po tayo. At pagpalain po tayo ni God araw-araw. Amen.